Good morning. Lalabas po kami. Bibili siya sa tindahan. Sarado pa. Sige, ikaw na lang. Dito lang ako. Ayokong sumama. <laughs> Siya na lang dun. Maglalakad kami. Malulam, oh. Walang, hindi nakikita yung araw. Walang sikat ng araw. Parang uulan po ata. Ayan, oh, medyo malulam. Pero maalinsangan po kahit ano, kahit malulam. Ayan po ang Aquamera. Aquamera. Dating Santa Lucia po yan dyan. Kaso di na nag-ooperate. Bibilis, oh. Kala mo na, ayan, mga nagbabike, oh. Ayan. Nagbabike po sila. Walang il, walang ano, walang init, parang uulan. Mga sarado pa tindahan.
Tagal naman. Lalakad lang ako. <laughs> Tinitingnan ko lang siya nabili. Tagal naman. Wala pa din. Napakalulam. Wala man lang ka ano-ano ng araw. Yan, medyo nasinag na, oh. Malulam pa din. Bye-bye po.